So tara, grocery muna tayo. Ayan. Ang hirap pag grocery kapag umuulan. Tapos wala kang sasakyan. Basa ang paa. Pero okay lang, ganun talaga. Buti na lang meron tayong yung airport. <laughs> Pang airport na bagahe. Ayun. <laughs> Laking tulong guys. Hindi na natin kailangan buhatin. Hihilain na lang natin. Let's go! Ano yung hawak mo? Itlog. Itlog ko yan guys. Itlog ko? Itlog, itlog ko. <laughs> Itlog ko. Tara, punta ulit tayo dun sa grocery at mag-grocery tayo. Let's go! Yun, tara, grocery tayo. Bibili tayo ng ating food trip, food trip. Para pag na-boring, kaya manonood ng movie, Netflix, pang chill, etc. guys. Yan. So mag alas 8 pa lang, makaabot pa tayo. Let's go! Laking tulong guys, bili na rin kayo na ito. Solid. Ah. Ayun, sa wakas, nandito na rin kami sa Save More. Yung bagong gawang ano rito. Bagong gawang mall. Ayan. Ayan guys, nandito na tayo sa mini mall. Mini mall lang to, mini mall. Pwede ka dito mag-grocery. Parang Walter lang. Walter, 'di ba? Basic. 'Di ba? Maliit lang, no? Basic lang na mall. Ayan.
Iri, yung gray?
Ba't di mo dinala yung worth 300 na sapatos?
Yung gray? O yung black?
Yung black.
Huwag mo na suotin yun.
<laughs> Lulumain nga natin eh.
Pang-alis mo na lang. Ayun mo naman. Sayang naman.
Okay lang yan, mayaman naman. Ikaw, 'di ba? <laughs>
Mag-open ng KFC.
Ayan guys, oh. Dami na rito, oh. Kita nyo guys.
Ah, mag-open.
Ayan. Ayan guys, oh, kita nyo. Ayan, oh. Oh. Marami na rin nag-enjoy. Tara, pasok na tayo. Unti-unti nang dumadami ang tao. Let's go. Good evening po. Hello po.
Bumibili na, tumitingin na naman siya na kung ano-ano.
Tinitingnan ko lang.
Ayan oh. Wala naman siya pambili.
Bakit masamang tumingin? Ate, magkano dito sa ikaw niyo, te? 100. Tingnan ko lang, cute kasi.
Bitawan mo yan. Sa lahat ng mga K-shit dyan, ST K-pop. Ayan guys, oh. Ah, gwapo, panis. Actually, gusto ko rin maging kahawig nila kaso
Magkano po kami nito?
wala nang pag-asa. Yun oh. Solid guys. Shoutout sa One Piece. Gear 5 na si Luffy. Abangan. Eh. Ayan guys, nakikita nyo ba yan? Ang dami oh. Ayan, punta na rin kayo dito guys sa bagong bukas na Save More. Ang dami ng mga ano ngayon, mga pwedeng ano yun ngayon. Ayun oh. Oh, ayan oh. Oh. Dami. Meron dito free massage pa oh. May free massage oh. Free testing, free massage. Ayan. Ayan oh. Taray oh. Oh, meron na rin food trip dito guys. So bukas na rin oh. Tara, maglibot muna tayo. Let's go. Oh, ayan oh. Oh, panis. Oh, may siomai na. Ayun oh. Ayun oh. Taray. Ayan pa oh. Oh, ha? Ayos oh. May sago na din. Oh, guys, palapit na maging okay dito sa loob ng mall. Solid to ah. Konti na lang okay na rito. Ayun oh. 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 Solid. Punta na rin kayo dito at ayun oh. Magtinda na rin kayo. Kuha na kayo ng pwesto rito guys. Solid dito. Love. Love.
Oh.
Meron ka bang melon?
Lemon na.
Gusto ko tequila. <laughs>
Lemon yun.
Ay, lemon melon pala to. <laughs> Ang corny.
Corny mo.
<laughs> Ay, sorry, sorry, sorry. Ang binili mo?
Shrimp.
Eh.
Dati may una, oh, parang nagsasalita.
Saan?
<laughs>
Ang laki. Laki. Oh, ang laki. Ayun niyo po yung isda na maliit. Ang laki rin ng mata, oh. Ang mata, grabe. Takot, no?
Grabe guys, ang mahal ng shrimp, 500 ang isang kilo. <laughs> Masarap mabuhay sa earth. Charot lang. Ayun. Ay, ay, ay. Go. Game.
Na, pwede ba akong kumuha ng nuggets?
Hindi, kasi wala tayong pera.
Ang hirap na, walang pera.
Tsaka hindi ka na bata. Ang nuggets pambata lang.
Bata.
Maggulay ka lang. Okay?
Pinayos lang.
Dapat ang tinitira mo, mga kangkong, ayan, mga pangmatandang pagkain, okra. <laughs> Joke lang. So, ayan pa lang yung mga pinapamili namin. Ayan, yan pa lang po.
Hindi tayo na.
Ayan. Ano yan, itlog? Ayan, so yan pa lang po ang pinapamili namin.
Brown rice, oh.
So, pero mahal na po yan, grabe.
Hindi, oh.
Brown rice, wag ka na mag brown rice, Rob. Diyos ko po, hindi mo rin makakain yan. Shoutout sa lahat naman nagba-brown rice, no? So, hindi naman sa pangaano ka. So, guys, kahit ayaw nga pala. Para sa mga brown rice, ayan. Mga pala. Makakatulong rin pala sa inyo yung brown rice para sa mga nagda-diet. Yan. Pero mas maganda pa rin guys kung mag-exercise kayo. Importante yung pag-exercise guys. Huwag nyo daanin sa mga gamot. Kawawa mga liver nyo dyan. Promise.
Halika na, punta na yung California.
Ha?
California.
Bakit? Uy, pag kumain ba ako nito guys, parang pumunta na rin ako sa California.
Na, huwag mo ganun eh. Yung suba.
Ha? Ano, laban ka? Ayusin mo.
Suba ng lechon meat.
At guys, meron pa akong isang hindi nabibili. Teka lang ha. Nasaan na ba yun? Hinahanap ko kanina pa eh. Ayun. Ito sa wakas. Ito na sa wakas. Ang pinakapaborito ko, love. Ang pinakapaborito ko, ang tortillas.
Ayun.
Amuyin mo ang tortillas. Ah, ayan ang paborito ko. Okay. Okay, sa lahat ng mga gusto magbigay, bigyan niyo ako, okay? Ayan, tortillas lang. Okay na. Okay?
Okay.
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 Okay. Tingin ko daw. So, checkin ko muna guys yung aming pinamili bago namin bayaran. Ito na. So, bumili po tayo ng tortillo, Piattos. So, sa kanya po yan. Then, bumili po tayo ng asukal. Lucky Me, kasi malamig ang panahon. Tama? Okay, and then, bumili din po tayo ng gatas. Yan. Para magkaroon siya ng gatas.
Ah. Gagano'n ka, titingin kita sa camera. Ah. And then, ayan, bumili tayo ng chicken nuggets. Yan, para ulit sa kanya yan.
Alin, oo. Sorry sa atin.
<laughs> Ah, sige.
Oo.
At saka, ayan, ano to? Onion. Ay, cabbage. Cabbage. Tapos pusit. Pusit. And then, ano to? Luncheon meat. Wow. Ayaw mo na ng maling. And then, the tortillas. Papaya, tsaka, ano to?
Sa kamotsa.
Ano yung kunwari? Ano to? Ah, hehe. Sabihin mo lang. Ah, hehe. At saka, ano to?
<laughs> Bakit?
Sasakit ang ngipin mo, love.
Hindi naman, toothpaste naman.
Sigurado ka? Sige na nga. Saka, pulang itlog. Bakit kasi pulang itlog? Meron namang brown na itlog. Meron pa ngang buhok eh. Ay, charot lang. Sabi mo, titingin po tayo ng pampaganda.
Tingin tayo ng pampaganda.
Guys, titingin po tayo pampaganda.
Guys, titingin po tayo ng pampaganda.
Pampaganda na naman? Diyos ko po, ano bang natutulong yan sa'yo?
Check lang.
Ha?
I-check lang.
Check lang nang?
Bahagya. <laughs>
<laughs> Try nyo yung Kojie San, guys. Ah, yung Kojie San maganda sa mukha. Yung kulay orange, maganda sa mukha yung Kojie San na yun. Ah, hiyang siya sa akin. Matagal ko nang ginagamit. Yun lang. Then para sa mga may mga blackheads dyan, try nyo po yung iWhite Korea. Yan, maganda yon. Yan, sobrang ganda.
Ay, wait, meron ka ba?
Yun lang.
Meron ka ba doon?
Wala na nga ata eh. O, meron pa. Eto guys.
Uy, parang mahal.
Ayan, solid to. Asan? Oh, putik na yung nagmahal. 60 na?
Ewan ko lang. Hindi, 63. Ah, per pack.
Ah, per pack. Kasi ilan ba to? Ah, tatlo. Tatlong piraso. Kaya pala. So, ayan, iWhite Korea guys. Solid na solid yan.
Okay na to.
iWhite Korea. Baka magkamali kayo. Hindi ito ah. Ito. Ito po, yung ganyan. Oo.
Ano?
Guys, ang ganda ng buwan! Eh, ang ganda ng buwan! Ang liwanag! Ganda ng buwan.
Tama ako.
Ay!
Iniisan mo.
Ganda ng buwan, baby. Ang ganda. Baby, ang ganda.
Maganda pa sa akin.
Ang ganda, baby. Ganda ng buwan.
Ganda nga.
Baby, ang ganda ng buwan.
Sobra.
Baby, ang ganda ng buwan.
Thank you.
Yung buwan, baby, yung buwan.
<laughs>
<laughs>
Oh.
Tignan mo si nanay.
Ha?
Tignan mo si nanay.
Si nanay bakit?
Hindi mo nakita?
Hindi.
Pareho kayo ng outfit. <laughs>
Oo nga no. Yan.
Hindi mo nakita?
Na medyo. Sunflower.
Guys, naputol niya na. Hala. Putol na po.
Naman, be.
Grabe naman, wala na matitira niyang buhay. Hindi naman yan yung bone talaga na ano, love eh. Yung bone talaga na isa. Yung ngat-ngatin.
Okay lang.
Ano yan eh, parang dental floss yan eh.
White ang sila.
Puta, ngat-ngat na ngat-ngat oh. <laughs> Sino kayo yung isa puta nakatalikod na oh. Parang ayaw nang magpaano. Ayaw na mamansin. <laughs> Ayaw niya na mamansin, guys. Ayaw mo na mamansin? Yung isa ayaw na mamansin.
Ako din lang magpo-post-post na rin ako ng vlog.
Ha?
Yung mga ano lang, clip-clip lang.
Oh, sige to. So gagawa
Yung ano lang, yung maiksi lang ba?
na rin siya ng vlog niya, YouTube channel niya.
3 minutes lang lagi.
Ha?
3 minutes.
So gagawa na rin siya ng YouTube channel niya. Gagayahin niya daw si Liza Koski, tsaka si David Dobrik.
David.
Tama ba?
Yung 3 minutes lang.
Okay, 3 minutes.
Sa kanila, 4:21. Sa atin, 3:21.
4:20. 3:21. <laughs> Ang galing na, ang galing niya. Originality. Yeah.
Maghiwalay din kami kasi gagayahin namin si Dobrik tsaka si Liza. Di ba naghiwalay din sila ngayon?
Oo.
Gagawa rin kami ng ano, break up.
Breakup video. Abangan niyo yan, guys.
Abangan talaga nila kasi abang na abang na ako sa ganun na part.
<laughs> Joke lang, guys. Joke lang. So, abangan, i-follow nyo nga pala, subscribe nyo nga pala sa kanyang YouTube channel, tsaka i-follow nyo siya sa kanyang Facebook page. Uy, ano yan? Uy, grabe, bastos. Doon ka na nga, bastos mo. Bawo, amoy utot.
Tao.
Ew, yeah. So, ayan guys, hindi pa rin siya tapos maglaba. So, kasi pa-stop-stop. So, ayan, panot na yung dito ko.
Konti lang.
<laughs> De, joke lang. So, ayan. Hindi pa rin siya tapos maglaba. So, kasi kung hindi kami maglalaba kahit umuulan, wala matutuyo. Nalab na. Lalo na wala kaming dryer, ganon. Wala kaming dryer.
Kailangan mabenta ito, mga yan, para makabili tayo ng bakit?
Junk shop na yun, wala nang bibili dyan eh.
Meron pa yan. Ano ba problema mo sa braso ko?
Wala naman. So, ang cute nga guys, oh.
Ano?
Sarap, para kang merong hinahawak ka, para kang merong stress ball.
Stress din yung mukha ko. Pag ako pumayat.
Stressful nga.
Stress lang kasi ako guys eh. Hindi ako makapag-jog.
Hindi, i-workout natin yan. Ano yan, tatanggalin natin yan. Basta meron kang coach.
Normal yan sa babae tumataba.
BoomBanana coach, kailangan mo yun.
Bro, doon mo ako dinaan.
Ay.
BoomBanana. Ang sexy-sexy ko dati.
Talaga? Paano? Kwento mo nga.
Gano'n akong ganito. Tignan niyo naman yung abs ko guys.
Ay, grabe naman. Meron pa siyang mapa ng Colombia, oh. Ayun, oh. Ayun ang Canada. <laughs>
Ito.
Ayan, oh. Anong mapa to? Japan. Japan. Ay, joke lang.
Ito, yan yung abs ko yan guys. Oh. Yan yung abs ko dati.
Ay, grabe. Solid, oh.
Pero yung totoo, ito na siya.
<laughs> Galing, no?
Pero pag pumayat ako, hindi na mawawala yung abs ko dito.
Tapos eto, guys. Ito yung mapa ng ayan.
Pero kami jack-jack eh, may ganyan.
Mapa ng ano yan, guys. Mapa ng Canada. Ay, ng ano, ng China. The Red Big Giant. Ayan. <laughs> Ano na, love?
Hinahanap nila yung isang clue na sa katawan ko pa yun.
Oo, guys. Ayan, alam nyo na. Kaya sa lahat ng mga treasure hunter dyan, tsaka sa mga historian dyan, ayan.
Nasa akin ang huli.
Nasa katawan niya, guys.
Nasa akin ang huling ano, clue.
Nasa kanya yung huling clue para mahanap niyo yung kayamanan ni Gold Roger.
<laughs> Hindi na ako mapapatay ng isa. Let me sure.
<laughs> San? Uy, grabe! Uy, tumingin ka rito, boy! Puta, wala nang tinginan to. Kawawa naman to. Kinain na talaga ng buto.
Uy, nakalahati niya na ito.
Ayun o. Wala kalahati niya na? Puta, gigil na gigil, guys. Kanina pa walang hinto. Ay, hala! Nauubos niya na!
Kaya mo siya.
Hala, guys. Wala na ata matitira to.
Ano na ulit yan ha? Isang buwan ulit ha.
Isang oras lang sa kanila to, guys. Itong pagkain nila na to.
Isang buwan ulit ha. Bago bumili ang nanay ninyo ha.
Isang oras lang pala sa kanila yung buto na to, guys. Grabe. Gigil na gigil sila. Tignan mo naman tong isang to. Grabe, gigil na gigil talaga.
Dalawa na lang yung natira yung treats doon.
Grabe, guys. Ang mahal ng mga treats ng aso. So, ipapaampon ko na to mga aso ko kasi wala na kaming pera eh.
<laughs> Swimming pa kami bukas. May bayad 200.
O, di ba ang galing? So, isasama mo pa ako. Hinayupak na yan. So, wala na. Hindi na. Wala na ano.
Bigyan mo ba ako budget bukas?
Wala po tayong pera. So, hindi ka pa makakasama. Kailangan magpalibre ka lang sa kanila.
Ano ba yan? Ano naman tong kwentang jowa na to?
Wala po kaming pera. Kaya, it's either na ililibre ka nila o hindi ka sasama. Yun lang po yun.
Pangit mo ng kabanding. Bakit makakagawa ko ng paraan? <laughs>
<laughs> Porma ng ngipin.
Ha?
Sayang guys.
Tinan mo, nababawasan yung balat nila dito.
Saan?
Sarap, be! Isley, mahal mo ba ako? Hindi. Bakit kita mamahalin? <laughs> Uy, Panda, relax ka dyan.
Uy, Panda, relax. Ginagawa mo.
Pag nginat-ngat nyo pa
Grabe, gigil na gigil oh. Gigil na gigil guys.
yung simento dyan, ah, inunti-unti nyo, ah. Isa, dalawa, tatlo.
Panda, tumingin ka naman dito. Guys, ayaw na tumingin, ayaw na mamansin.
Pero kailangan talaga i-renovate din, eh.
First time lang kasi nila guys makakain ng ganyan guys talaga.
Ayan na, nabilaukan na.
Ayun yung isa oh, gigil na gigil pa din oh. Grabe.
Nabilaukan na yung isa.
Oh, ano?
Suka na.
Oh, ayan na, nagsuka na. Nagsuka na kasi ayaw tigilan eh. Gigil na gigil kasi. Hello, alert, alert, alert. Alert, may narinig. Alert, may narinig na kung ano.
Naglit lang kasi parang tanga tricks yan eh.
Dilaan mo ulit yan, dilaan mo yan.
Dilidilaan mo lang naman. Dilaan mo ulit yan. Yan.
Yun, yun, oh. Ang maganda dito sa aso guys, kapag sinuka nila, kinakain din nila. <laughs> Hindi kagaya natin. Pag nagkalat tayo, hindi naman natin pwedeng kainin yung kalat natin.
Pag sino.
<laughs> Diba?
Yan.
O, ikaw, try mo magkalat, tapos kainin mo kalat mo.
Hindi. Kadiri na yun.
<laughs> Pero sila guys, oh, ayan, nilinis niya na yung kalat niya.
May nalinis niya ulit.
Ang galing, no?
Oy, bukas na iba.
Parang naglalaway ako, nasusuka ako.
Yeah. Dahan-dahan lang kasi.
<laughs> Lalo tong isang to, ayan, oh, gigil na gigil, oh.
Ginawa naman. Wala na kayo ah.
Ayaw magpaano, awat.
Bukas na kayo ng hapon kakain ah.
Ayaw magpaawat, guys. Hello? Bakit?
Big mistake. No, you.
Okay, maligo ka na.
Ah, maliligo na ako. Ba't ko? I know, right?
Oh, gigil na gigil, oh. <laughs> Parang may ngina. Grabe, no? Gigil na gigil, oh.
Ba't ako titigil?
Gigil na gigil, oh. Grabe. Ang hirap maging aso, no? Kailangan lagi kang may ngangat-ngatin. Sa bagay, mahirap din maging tao kasi kailangan lagi kang merong kukut-kutin. No? That's a lie. That's a lie!
Hoy, inayos na namin yung cabinet mo ah. Baka guluhin mo na naman yan ah.
Ay, naayos pa ba? Okay, okay.
So, ang kunti-kunti na lang ang damit mo. Ang gulo-gulo pa din.
What?
Oo. May ano ko, pwede pa sa akin kasi, teka.
Ano yan?
Ayan, sira po yung dryer niyan. And then ang malupit nito, nasira rin yung isa pa namin dryer. Ayan, papakita ko sa inyo kung paano yung sira. So, pakita ko sa inyo paano yung wasak, ha.
Galit na galit na eh.
Pakita ko sa inyo paano yung wasak. <laughs> Ayan guys. Ayan guys, kung paano yung wasak. Talagang pira-piraso. Ayan, oh. Durog talaga kung durog. Alam nyo yung biglang
Parang ano no, tinodo niya.
talagang wasak talaga ito. Kita nyo yan?
Parang talagang siniksik niya kasi, kaya nasira.
Ayun guys, oh. Talagang nasira talaga. Tsaka luma na rin kasi to. Luma na siya.
Hindi love, okay pa yan.
Ha?
Hindi lang marunong gumamit talaga.
So, ayan. Wasak talaga. As in, wasak. Ayan. Talagang natanggal talaga.
Ano ba ang damit niya? Kukunti lang naman ang damit.
Natanggal talaga. Ayan. Ayan. So, wala na tayong magagawa dyan. Kahit ano natin yan, tawag dito?
Patuloy.
Tawag dito, heart to heart resuscitation, wala na. <laughs> O kaya i-pump natin, wala na. Tigi na siya. Wasak-wasak na eh. Kailangan talaga bumili bago. Hindi na talaga maano yan. Hindi na talaga mareremedyohan kasi wasak-wasak na talaga siya. Wala tayong magagawa dyan. Oh, ano? Ubos na? Nasaan na? Anak ng teteng, grabe naman yun. Wala na? Pucha, sinaglit lang. Puta, grabe naman yun. Anong nangyari, Grizzly? Wala na? Anak ng putik. Sinaglit niya lang yun? Grabe. Sabi sa'yo, love, isipin mo yun. Isipin mo 100, 100 piso. 100 piso binigay mo sa kanila, ilang oras lang?
Aso ko naman yun.
Isang oras lang. 200 pesos lahat yun, tig isang oras lang. Ha? Ano? Masaya kayo? Pero 200 namin wala. Sino ba amo niyan? Uupakan ko amo niyan eh.
Ikaw?
Sino?
Bakit? Pakan mo ako?
Ano?
No. Ito na.
Maayos kayo ah. Last nyo na yan. Last nyo na yan. Ikaw, lalo ka na. Tay gutom ka. Tsaka ikaw. Ha? Ikaw ah. Masobra ka na. Naka 200 kagad kayo sa isang araw ah. Magaling kayo ah. Magtrabaho ka.
Uy, malab, lalangawin na naman to.
Magtrabaho ka.
Katagal-tagal ng ginagawa mo.
Ah pala.
Nakakainis yung ugali mo.
So ayan guys, kakain tayo. Meron tayo ditong Reno. Yan, Reno. Uy, masarap talaga to. So nakalimutan niya kanina, nakalimutan niya na meron palang Reno. So paubos na yung napay namin. So ayan oh, ang ganda nito kasi. Ayan oh, meron pang tatak ng Reno. Ang taray oh.
Kasi ng aso.
Yan oh.
Amoy liver. Okay, tama na kayo ha. Kami naman, ayun, tara yung kinis guys oh.
Damihan mo yung palaman sa akin ah.
Renong reno. So, meron pang